Ang digmaan ng Israel laban sa Hamas na nasa Gaza ay tila walang sinyalis ng paghupa hanggat hindi nakamit ng Israel ang mga layonin nito, ang madakip ang lahat ng miyembro ng Hamas o mapaslang. Nadagdagan ang kaguluhan sa rehiyon matapos masangkot ang Houthis sa Yemen sa paggambala sa malayang paglalayag sa internasyonal na katubigan sa Red Sea, dahilan para bombahin ng U S ang lungsod ng Hodeida at Sanaa sa Yemen. Ngunit ang nakakagulat ay ang namumuong digmaan sa pagitan ng Iran at Pakistan. At yan ang ating pag-uusapan kung paano hahantong sa magulong yugto ang magkapitbahay na mga bansa matapos gumanti ng mga pag-atake ang Pakistan sa Iran. Sinabi ng Pakistan noong Huwebes na nagsagawa ito ng mga airstrike sa loob ng Iran. Ang aksyong militar ay dumating isang araw matapos salakayin ng mga puwersa ng Iran ang tinatawag nilang mga militanteng kampo sa loob ng teritoryo ng Pakistan. Sinabi ng Pakistan Foreign Affairs Ministry na ang mga puwersa ng bansa ay nagsagawa ng precision military strike laban sa tinatawag nitong mga teroristang hideout sa loob ng timog silangan ng teritoryo din ng Iran. Ilang mga terorista ang napatay ayon sa pahayag na inilabas ng Foreign Ministry. Sa makatuwid, ang dalawang bansa ay nagbubumbahan na ngayon at tila nagtantyahan kung paano umatake at dumipinsa sa puwersa ng katunggali. Ang pitong kampo na ginamit ng mga separatistang Baloch sa loob ng sixty kilometer sa Iran border ay ginamitan ito ng Pakistan ng Air Force fighter jet at gayon din ang mga drone ng Pakistan sa mga retaliatory strike na ito. Ngunit isang araw bago umatake ang Pakistan sa Iran noong Miyerkules, ang Iran ay nagsagawa ng airstrike sa loob ng Balochistan Province sa hilagang kanluran ng Pakistan. Sinabi mismo ng gobyerno ng Iran na ang airstrike ay nagtarget sa loob ng teritoryo ng Pakistan at ipinakita nito na ang Iran ay nasa posisyon na bumagsak ng malakas sa mga kaaway nito sa anumang bahagi ng mundo. Dumating din ito halos kasabay ng pag-aangkin ng Iran na nagsagawa din sila ng mga pag-atake kapwa sa Iraq at sa Syria na may mga pinakabagong pag-aangkin na ang Iran ay nagpapakita ng lakas ng militar na maaari itong gumamit ng mga drone at missiles upang itarget kung ano ang nakikita nito bilang mga aktibidad ng kaaway kahit sa loob ng mga teritoryo ng ibang mga bansa.
Ang malakas na loob ng Iran ay gumagamit ng mga puwersang proxy nito tulad ng Hezbollah sa Lebanon at mga Houthi sa Yemen laban sa Israel at mga kaalyado nito mula nang magsimula ang digmaan sa Gaza. Sa mga pagkilos na iyon at ngayon, ang mga pag-atake ng Iran mismo sa ibang mga bansa sa rehiyon. Isa na dito ang Pakistan at dalawa ay ang Iraq at Syria. Ang mga ito ngayon ay nagpapataas ng panganib na ang digmaan sa gitnang silangan ay nagsimula bilang isang lokal na salungatan sa pagitan ng Israel at Hamas ay maaari na ngayong pumasok sa isang mas pinalawak na yugto ng rehiyon. Sinabi ng mga opisyal ng Iran na ang pag-atake sa Pakistan ay nakatuon sa mga terorista na nagbabanta sa Iran, partikular ang isang grupo na tinatawag na Jaish al-Adl. Ngunit tinatanggi ng mga otoridad ng Pakistan ang paratang at sinasabi nila na ang mga pagkamatay na sanhi ng mga airstrike ng Iran noong Miyerkules ay kasama ang mga sibilyan sa napaslang at kabilang ang dalawang bata. Tinuligsa ng Pakistan ang pag-atake ng Iran bilang isang tahasang paglabag sa internasyonal na batas. Sinabi rin ito sa isang pahayag na inilabas noong Miyerkules na may karapatan itong tumugon, ngunit ang kasaysayan sa pagitan ng parehong mga bansa sa pagitan ng Tehran at Islamabad ay nahaharap sa paggamit ng mga proxy na grupo upang itarget ang bawat isa, mga sibilyan ng iba at interes ng bawat isa. Matagal nang pinaninindigan ng Pakistan na ang mga Baloch separatist na nanglunsad ng mababang antas ng insurhensya sa Balochistan na nasa hilagang kanlurang bahagi ng Pakistan sa loob ng mga dekada. Ngayon ay nakakuha na sila ng mga taguan sa kabila ng hangganan ng Iran. Katulad din ng pag-akusa ng Iran sa Pakistan na hindi sapat ang ginagawang pagpigil sa mga militante na nagpupunteriya ng seguridad ng Iran para sa mga puwersa sa hangganan o kung minsan kahit sa loob ng teritoryo ng Iran. Ngunit lampas sa mga protestang diplomatiko, ang mga babala, pagpapauwi ng Islamabad at Tehran ng kani-kanilang mga ambasador mula sa kanilang istasyon. Sa ngayon ay hindi agad malinaw kung ang Pakistan na iniisip mo ay gumigiwang-giwang mula sa isang krisis sa politika, isang krisis din sa ekonomiya at isa pa sa loob ng ilang linggo ay magkakaroon ng halalan sa Pakistan. Kung ang bansa ay handa o nasa posisyon na pumasok sa isang matagal na sagupaan sa Iran, Ang bansa ay kasalukuyang pinamamahalaan ng isang caretaker government. Siyempre, ang gobyernong iyon ay walang mandato ng mga tao. Ngunit tiyak na magigipit ito sa alinmang papasok na gobyerno sa Pakistan na turuan ang Iran ng isang leksyon na gagawa ng aksyon at makikitang gagawin kung talagang tatamaan at gumanti ang Pakistan sa paraang itinuturing ng Iran na agresibo at itinuturing ng Iran na lumabag sa soberenya nito. Pagkatapos ay nanganganib ang Pakistan at Iran na madala sa isang mas malawak na salungatan sa gitnang silangan. Ang Pakistan sa kabila ng pagiging isang Islamic nation sa ngayon ay naiwasang masangkot sa mga proxy battle na ito, maging sa pagitan ng Israel at Palestine o kahit sa bagay na iyon sa pagitan ng Saudi Arabia at Iran. Ito ang mga pangunahing fault lines sa gitnang silangan. Ngunit narito ang huli kung ang Pakistan ay hindi gumanti at hindi nakikitang gumaganti. Ito ay lilitaw na mahina at siyempre ay magkakaroon ng napakalaking kahihinatnan para sa kanyang army. Kapwa ang katayuan ng hukbo at ang katanyagan din ng sandatahang lakas sa isang bansa, kung saan sa loob ng higit sa kalahati ng panahon pagkatapos ng kalayaan nito, sa nakalipas ng pitumpu't limang taon, kinokontrol ng army ang mga lakas ng kapangyarihan na hindi tumutugon sa pag-atake ng Iran at ang hindi sapat na pagtugon sa puwersa ay makakasama para sa sandatahan. Sa paglipas ng mga taon, parehong inakusahan ng Iran at Pakistan ang isa't isa na nagkakanlong ng mga terorista sa kanilang mga pinaghahatiang isang libong kilometro na hangganan. Itinuro ng Tehran sa isang grupo na tinatawag na The Jaish al-Adl. Ito ay isang teroristang grupo na nagpapatakbo sa timog silangang Iran at sa hangganan ng Pakistan. Inakusahan ng Iran ang ISIS ng paggamit ng grupong ito para sa pagsasagawa ng maraming pag-atake sa loob ng teritoryo ng Pakistan at gayon din sa teritoryo ng Iran na itinatag noong two thousand twelve. Ang grupong ito ay lumitaw mula sa dating Jundullah na isang organisasyong teroristang Sunni. Ang impluwensya ng Jundullah ay makabuluhang nabawasan matapos mahuli at mapatay ng Iran ang pinuno ng grupong iyon na si Abdul Malik Rigi noong two thousand ten, at pagkatapos ay kinuha nila ang bagong anyo na ito at ang bagong pangalan na ito bilang Jaish al-Adl. Noong Disyembre ng nakaraang taon, inatake ng Jaish al-Adl ang isang istasyon ng pulisya sa timog silangan ng Iran at sa pag-ataking iyon, halos isang dosinang opisyal ng pulisya ang agad na namatay. Pagkatapos ng pag-atake na iyon, sinisisi ng mga opisyal ng Iran ang mahinang mga hakbang sa pagkontrol sa hangganan sa pagitan ng Iran at Pakistan.
At sinasabing ang mga teroristang ito ay talagang tumawid mula sa Pakistan upang isagawa ang pag-atake sa istasyon ng pulisya. Inakusahan din ng Pakistan ang Iran ng pagsuporta sa mga separatista sa Balochistan sa lalawigan sa Hilagang Kanluran. Ang Balochistan ay mayaman sa langis. Mayroon itong ibang mga likas na yaman, pati na rin ang mga critical na mineral. Maaaring ito ay isa sa nais makamit ng isang insurhensya sa loob ng ilang dekada. Ang pag-atake noong Martes ay hindi ang unang pagkakataon na tumama ang mga puwersa ng Iran sa loob ng Pakistan. Ngunit ang pag-atake ay ang pinakamalalim na nakita natin sa loob ng teritoryo ng Pakistan. Noong two thousand twenty-one, nabawi ng Iran ang dalawang sundalo nila na hostage ng Jaish al-Adel sa loob ng teritoryo ng Pakistan. At noong two thousand seventeen, pinabagsak ng Pakistani Air Force ang isang Iranian drone sa loob ng airspace ng Pakistani. Maraming salamat po sa inyong suporta. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Ang gantihan ba ng mga pag-atake ng Iran at Pakistan sa kani-kanilang teritoryo ay mag-aani ng pagkakawatak-watak ng mga Arab countries? Kung ating titingnan sa ngayon ay bahagyang lamang ang Pakistan kung lakas militar ang pag-uusapan. Nasa ikasyam na pwesto ang Pakistan sa pinakamalakas na militar sa mundo. Panglabing apat naman ang Iran. Ngunit kung hindi huhupa ang sitwasyon sa pagitan ng dalawang bansa, ay maaaring aabot ito sa matinding digmaan sa gitnang silangan. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.